The Pod Network Entertainment.
Warning! This program is created with adult consent and the content is for entertainment purposes only. Huwag nyo namang seryosohin masyado. Pero kung ayaw nyo ang ilan sa mga topics, okay lang. Please feel free to skip the episode. Baka sabihin nyo, pinilit ko kayo eh. Joke lang. Salamat! Yes! Welcome sa another episode ng Punchline with Alex Calleja and...
Ang inyong resident fact checker, mga kaibigan, Israel Buenaobra. Hello, hello, hello.
Yes, at mapapakinggan nyo to siguro mga October na, pero aminan tayo, September eleven pa lang yan. Kaya naman, uh, ito lang aming part four, no?
Mm.
Isang part na lang, eh, matatapos na natin tong uh, kalokohan na to, yung Game of Thrones, no?
Game of Thrones.
Oh, at um, syempre, uh, ang kasalukuyan nangyayari ngayon sa politika, eh, parang mala Game of Thrones.
<chuckles> Minus the dragons.
Na, di ba? Ng Dragon, may, pero may traiduran, laglagan, di ba?
Minus the dragons. Or may mga dragon din. <chuckles> Oo.
Wala naman pang mga ano, pero ayun nga, yung mga parang mga kaharian, kaharian ng ano, kaharian, tapos may ganyan. Anyway, um, eto na. Uh, to recap, ito yung part four, no? So pag uh, hindi niyo malaman kung ano pinag-uusapan natin, magsimula kayo sa part one, hanapin niyo lang, ka, ina-alternate namin eh. May, may Viva Hot, ah, Viva, Viva, Viva Max Girls, tapos ito, yan.
Pa, B M X Girls.
So natapos tayo na nagkagulo na sa Red, ano, natapos na yung Red Wedding, yun yung pinatay na si Stark.
Mm.
Tapos, um, um, mag-ano tayo, um, si Theon, ano na, parang ina, inano, muntik patayin yung ano, yung dalawang kapatid ni, ni, ano, ni John, ni, ni, ni Rob, Rob Stark, di ba?
Oo, yung dalawang, yung dalawang mas bunso na mga Stark, muntik niya patayin kasi
May kapatid yung dalawa. Oo. Pilay yung isa, pilay yung isa doon, di ba?
Oo, oo, oo.
No, ni, ni J P, nahuli silang nagtitira ng kapatid niya.
Yung tinulak.
So yun, ano yun, si Bran, si Bran.
Oo. Si Bran.
Bran, saka si ano, si ah, Rikiton, si Rikiton.
Oo. <laughs> Si Rikiton. Paborito, paborito mong pangalan sa Game of Thrones, Rikiton.
Oo, si si Anya naman, si Anya naman kung saan saan na ano natagpuan.
Si Arya, oo.
Ah, si Arya, si Arya.
Oo.
Ah, kasama si ano, si Hound. Pinoprotektahan siya.
Paba- pabalik siya eh, 'di ba? Sa pabalik siya sa North.
Oo, hindi kada balik niya, kada balik niya namamatay. Papasok na sana siya sa sa wedding nila Rob Stark.
May nama-
Pinatay sila Rob Stark, di ba?
Naabutan niya. Oo.
Atras sila, nakita pa niya, pinatay yung ano, yung aso, yung pinagsisibat yung aso, yung wolf, dun yun.
Oo. Yung wolf nilagay, itinahi dun sa katawan ng kuya niya.
Yun, di ba? Isa yun.
Oo.
Tapos, isa na lang mapupuntahan niya. Di, di ba, una, pinuntahan niya yung tatay niya, pinugutan.
Mm.
Pero naman si Rob Stark, kaya sabi niya si Arya yon. Si Arya kasi, swerte, may ano, may na-meet siya isang lalaki na parang pinakawalan niya sa kulungan.
Oo. May na Ano ba yung mga na-meet nilang mga grupo na yun na nakakulong 'tong mga lalaki sa parang caravan na gano'n sa ka- carriage.
Tapos, Oo. Tapos nung sinu nung sinugod yung ano na yun, yung yung kampo na yun, napakawalan niya yun.
Tapos 'tong lalaking 'to Mm.
Tapos nagkita sila sa ano, sa King's Landing. 'Di ba naging ano si Arya na naging ano, naging kap ano ni ano, ni Tyr Tywin ba yun?
Oo.
Ni yung tatay.
Tyrion? Ah, si Tywin, oo, si Tywin.
Si Tywin 'di ba? Ta- natuwa siya dun kay ano, kay Arya, eh, dahil Oo.
Oo, naging naging cupbearer niya kumbaga parang boy assistant pero nagpanggap siya lalaki. Nagpanggap siya lalaki.
Oo, pero alam nam- alam niya, alam ni Tywin na babae.
Alam alam ng matanda, oo, alam ng matanda.
Sabi niya, "Babae ka, alam ko." Pero natuwa siya dahil matalino. Pero ang galing ni Arya kasi may pi- may may binigyan siya ng tatlong kahilingan nun, eh.
Oo. Yung ano, yung, ah, si Man of Many Faces parang gano'n, The God of Many Faces.
Oo, oo, 'di ba? Tapos pinapapatay niya yung tatlo, oo.
Ang binigyan siya ng coin yata, coin ba yun binigay?
Oh, iba pa yung coin. Yung coin nung maghihiwalay na sila, eh.
Iba pa yung coin.
Pero nandun siya sa ano, nagbinigay siya ng tatlong kahilingan.
Oo, biyahe.
Napatay niya da- 'di ba natulungan siya kaya siya nakatakas, 'di ba?
Oo, sino papatayin.
Yun, tapos si an- ano naman si Sansa, napangasawa si ano, si si Tyrion, yung si ano, 'di ba?
Oo, pi- ipinalit si Tyrion na maging asawa niya instead na si King Joffrey. Si King Joffrey nga ang gusto na niya is yung mga anong pangalan nito?
Oo. Si Margaery, si Margaery.
Si Margaery, oo.
Yung may lolang ano, mo may lolang siya naglason kay Joffrey.
Matin matindi, matindi yung lolang yun.
Bandang huli lumabas. Pero nung linason si Joffrey, napagbintangan si Tyrion, tumakas si ano, si Sansa.
Mm.
Sumama siya kay ano, kay Lord ano, Petyr Baelish.
Itinakas siya punta doon sa tita niya.
Oo, pero pagdating sa tita niya, 'di ba, pina binenta siya kay ano, kay kay ano, kay, ah, Bolton.
Sino ba? Bolton, oo.
Yung ano, yung putang inang pumutol ng titi ni ano, ni ni Theon na naging ano na, naging Reek, si naging Reek.
Kay <laughs> Theon, si Theon Greyjoy, oo. Si Reek. Yun yung pinakamalalang napanood ko na case ng Stockholm Syndrome.
Oo. Hindi siya Stockholm pare na nasira talaga ulo niya. Oo, parang may pagka-Stockholm pero
Ah, ganun talagang ayaw niya tumakas, eh, ta as ito na ako, oo.
Hindi na, naging tinanggap niya na, tinanggap niya ng Reek siya, putang daming ginawa sa kanya pare.
Tinanggap niya, oo.
Pinutulan ka ba naman ng etits tapos putang ina ginugulpi siya pare yung kuko niya.
<chuckles> <coughs>
Pinakakawawa yun, eh, pero akala ni ano, akala pero umamin siya na hindi niya pinatay yung dalawang magkapatid.
Oo.
Iba yung sinunog niya.
Oo.
Nag 'di ba naglabas ibang bata yung sinunog niya, 'di ba?
Ibang bata. Ang lala nun.
Iba yung bata sinunog niya.
Oo.
Tapos ito naman si Jon Jon Snow, ewan ko naglalakad 'to si Jon Snow din, napunta rin sa ano, sa yung wildlings.
Sa wildlings, oo. Kasi ang nag ang nangyari dun 'di ba nagkaroon sila ng parang exi ah, ex hindi ano nga tawag dun, mission na alamin kung ano yung nasa labas ng wall.
Oo.
'Di ba kasi yung tito niya pinatay dun, eh.
Mm.
Tapos nang nalaman nila, napatunayan nila na totoo yung mga tawag dito, yung mga White Walker, dun na, na ano sila na na-capture naman sila ng wildling, kinailangan niyang mag-ano, mag-defect.
Oh, White Walker.
'Di ba?
Oo.
Kailangan niya mag-defect para po kumampi kunwari sa wildling para hindi siya patayin. Pero sa kagustuhan din naman ng oo.
Oo, dat dun niya natira si babae, yung kinain niya yung pekpek.
<laughs> Sa kuweba.
Kasi virgin siya technically, di ba di ba parang bawal silang pumatol sa babae.
Oo, bawal.
Siya yung una niya, di ba, yung sa kuweba?
Oo, oo, sa kuweba.
Tapos dun natin natuklasan nakakapatay.
Kinain niya sa kuweba yung kuweba.
Oo, kinain niya yung pekpek nung girl dun, eh, talagang nasira ulo sa tapos ano, pinansasaksak sa kan pinang nalaman ni Sam yung mataba, yung nagka-ano, yung na pinakialaman yung di ba may ano dun, may isang pinuntahan sila na yung tatay tinitira niya yung mga anak niya.
<laughs> Sam Tarly, oo. Oo, nag may mga anak.
Tapos pagka ang anak ano ba 'pag anak, lalaki o babae?
Nanganak. Parang gano'n yata basta 'pag 'pag yung mga anak inaalay sa White Walker para safe sila, eh.
Oy, 'pag lalaki 'pag lalaki inaalay kasi mga babae lang ang ginagawa niyang asawa.
Oo. Oo, oo, tama.
'Di ba? Tapos tinakas niya isang babae na may anak.
Mm. Na buntis, oo.
Oo, nanga hindi nanganak na yun yung bata.
Nanganak na, oo.
Oo, yun tapos dun yung sumugod sa kanila yung isang white ano, walker, nasaksak niya ng dragon glass.
Oo, namatay.
Tapos natunaw. Dun niya nalaman.
During that time, yung yung sa pagkakaalam natin sa episode, dalawa pa lang sila ni Jon Snow nakakapatay ng White Walker.
Oo, tapos yung ano, natusok niya yung medyo may ano, kasi pagka tinusok mo ng dragon glass yung mga normal na zombie, wala naman, eh, hindi naman sila na ano.
Dalawa pa lang sila.
Yung napatay niyang isa parang ano, mataas-taas yung ano, may posisyon.
Parang oo, parang heneral, oo, parang gano'n.
Oo, kaya 'pag namatay yun, namamatay yung mga kinagat niya, di ba?
Oo, yung mga kasama niya.
Kaya nangyari kay ano, eh, ng logic nun, eh, 'pag napatay mo yung mga ano, pero 'pag pinatay mo yung mga ano, yung mga mabababa, wala, eh, hindi saksak.
Yung maker. Binubuhay pa, eh, 'di ba?
Oo, nabubuhay pa ni ano, ni tarantado 'to ni ni Pepe Smith, eh, si Binubuhat niyo kaya nauubos, eh, pero Oo, basta ang nangyayari sa lahat ng mga poseso is, um, si si ano, si si paano 'to?
Binubuhay pa, eh. Si si ano pangalan nito? Si Night King, si Night King.
Ah, papunta na tayo dun sa exciting part, eh, ihuhuli natin yung ano, yung yung dalawang magkasunod na na ano, malaking ano, malaking, ah, laban. Yung laban ng nila Jon Snow sa White Walker, wala lang sila wala lang yung Lannister clan plus yung away naman ni ano, yung mangyayari sa dulo.
Oo.
Yan ang last episode natin.
Oo.
Pero ito, ang um, pag-usapan natin dito ngayon kat- pat- sa pagpapatuloy, ah, yung ano, yung si Jon Snow.
Oo. Malaking away.
Oo. Parang may ano, eh, parang ang sinu iba iba pa yung malaking away sa ano, ah, ito yung nagkasuguran na sila ano, sila Jon Snow dun sa ano, sa yung na, na ano sila na na corner sila sa may gitna ng island tapos may ano, may mga kaya hindi sumusugod yung mga zombie, yung mga ano, White Walker kasi lulubog sila sa tubig.
As Yung mga White Walker. Tubig, oo, oo.
Eh, lumalamig na lumalamig. 'Di ba?
'Pag nag-freeze over yung tubig, magkakaroon sila ng land bridge kasi papasok sa the North, eh.
'Di ba yung pu- hindi, ito yung pula, hindi yung naalala mo yung naka na corner sila tapos umakyat sila sa bato.
Oo, oo.
Tapos di sila nasundan dahil dahil ano, dahil malambot yung ano, malambot pa.
Ilan Ilan lang sila dun? Tama, ah oo, andun si andun si Hound.
Lima ata, eh. Lima, anim, pero may namamatay mga extra. Kaya natira sila lima.
Oo.
Andodo'n si si Jon si Jon, si ano, si
Lima sila, si Hound nandun alam ko, eh, oo.
Sino yung nandoon?
Wala ata dun si the ano ba yung Hound? Hindi, wala, eh.
Basta nakita ko yun, yung nasa parang island sila parang bato lang na papaligid.
Oo, tapos putya binato nung isa, ang kulit-kulit bumato ng bato. Binabato niya yung zombie, puta pag pag ano, pagbagsak sa yelo hindi nabasag, dun nalaman ng mga zombie na, "Ah, puta matigas na 'to."
Oo. Dun nalaman. <laughs>
Dun sumugod si ano, si eto eventually pala kaya na si ano, si Khaleesi. Si Khaleesi, puta nag-decide na siya pumunta sa ano, sa sa ano, papunta na dun sa pinaka-ano, labanan.
Oo. Sa Seven Kingdoms.
Kasi parang nagka ano siya, eh, nag kumukuha lang siya ng mga tao dun sa somewhere, eh.
Oo.
Ngayon nagbarko na siya, andudun na siya, 'di ba? Parang magkakilala na sila ni ni Jon Snow, 'di ba?
Mm.
Parang ano na sila, magkakilala na sila. Dun sumugod si ano, si Khaleesi ta's bi ano ano, sinunog niya yung mga White Walkers. Tapos natamaan yung ano, isang dragon, 'di ba? Bumagsak sa tubig.
Sinibat. Sinibat yung isang dragon niya.
Yung ano, 'di ba?
Yun yata yung unang part na kailangan nilang pumunta sa yung original na kaharian ng mga ano, ng mga Targaryen, 'di ba dun nag-base si Khaleesi?
Oo. Oo.
At kasi nandun din yung may pinakamaraming supply ng dragon glass na pwedeng pumatay sa mga <unintelligible>
Hindi, iba pa ay ayun yung pinuntahan nila si pero kaya pumunta sila kala Khaleesi kala Khale ano, Khaleesi, si Jon Snow nagpunta nun.
Hmm. Oo, Jon Snow.
Nanghingi siya ano, nanghingi siya ng mga ano, ng mga dragon glass.
Suporta.
Ayun nga, binigyan siya, pero putya mukhang nagkaka-tensyon na yung dalawa.
Oo. Oo, meron na, meron nararamdaman na.
Meron na, eh, meron na.
Oo, nagkatinginan na.
Tapos ang nangyayari ngayon, etong si Sa si Sa Cersei may sarili siyang problema dun sa ano, sa sa ano, sa ki sa ano, King's Landing. Kasi meron siyang ano, 'di ba, dahil nabubwisit na dito kay Margaery, pina namatay na si Jo si ano, si Joffrey, si ano na ang ano, si yung bata ng kapatid yung ano, yung hari.
Hmm. Mm. Oo. Ang nireto dun sa bagong oo, bagong at siya yung pinalit kay Joffrey na maging asawa ng Margaery.
Margaery. Ah, ngayon kinausap nitong si Cersei yung ano, yung pare.
Oo. Ah, oo.
Dun nagkaletse-letse yung buhay nila.
Ano yung pangalan nun, Sparrow? Anong pangalan nun?
Oo, si p p parang si Sparrow yun.
Oo, parang gano'n, yung artistang yun.
Sa 'di ba dati wala namang powers yun, binuhay niya putya nag-backfire sa kanya yun, 'di ba?
Oo.
Kaya niya inano yun dahil sinumbong niya si ano, yung utol ni Margaery na na bading.
Nag-backfire. Oo. So ngayon yung naging standard ng buong lugar yung morality na, yung religion na yung nag-take over.
'Di ba? Morality dapat clean na clean ka. Eh, putya nag-ano, nag-same level sila ng powers yung Sparrow, saka yung Queen, King.
Oo. Oo.
Yung king ngayon, puta sunod kay Sparrow. Ang problema pinaparusahan yung mga makasalanan.
Oo, oo, naging deboto. <laughs>
Eh, nalaman na nagtitirahan silang magkapatid.
Ayun, oo.
Yun, 'di ba tini unang-una kinulong yung ano, kapatid ni Margaery na bading. Nakulong si Margaery kasi pinotektahan niya yung kapatid niyang bading na hindi naman raw totoo bilang may nag may nag-witness.
Mm. Kapatid niya, oo.
Eh, walang hiya bu binalikan ngayon si Cersei.
Mm.
All right. <clears throat> Welcome to the Halo Halo Show. We're on a quest to save Manila traffic from boredom.
Quest? What are you, Frodo?
Shh, I'm trying to tell them about our podcast. On a quest to save Manila traffic from boredom.
Yeah, I'm bored.
<sighs> Can you do better?
<clears throat> Okay, okay. Welcome to the most awesome podcast in the whole universe.
Well, maybe not the universe.
Listen to the Halo Halo Show, where we talk about what's trending in the Philippines, among other things.
Yeah, we talk about our lives, make fun of each other, and we really will save you from boredom.
Yeah, it's our quest! Grab your swords! And your headphones.
Listen to the Halo Halo Show.
Stream it on all your favorite podcast platforms.
Putya, pinag ano siya, pinagmartsa siya ng hubad, men.
Nilabas yung Oo, shame sabi gano'n, yung walk of shame niya, buong town.
Ah, dinura-duraan siya, oh, putya. May dumudura sa kanya, grabe yung ano niya.
Babato ng gulay, pagkain, kahit ano, o tae.
Tae. Tae men, grabe.
'Di ba?
Tapos hindi nila maano, malaban-labanan yung mga ano, yung mga bataan ni Sparrow, eh, mga mukha namang Backstreet Boys.
Hmm. <laughs>
Di marunong makipag-away, eh.
Oo 'no? Hindi ko rin alam kung saan nanggagaling yung
Yung tinatatuan yung ano, yung noo.
Oo, di ko rin alam kung saan nanggagaling yung power nung nung priest na yun, eh, nung nakaraan hindi ko alam kung may kontrol siya ng parang army din niyang sarili, eh.
Oo. Oo, tapos yun si Pedro Pascal 'di ba dinurog yung mukha niya, tapos yung malaking ano nata natamaan sa ano, sa tiyan yun, nabuhay yun.
Oo. Oo, oo, binuhay.
Ang lakas lalo nun, yun yung ano, yun yung bataan ni ano, ni ni Cersei.
Si Mountain. Ay si Oo.
Bataan ano ni Cersei yun, ang putya pinasabog yung Red Keep 'no? Dun sumabog yung Red Keep, patay si ma
Yun yun. Kasi nung nung nakalagpas na si Cersei dun sa walk of shame niya, pagpasok niya ng castle, andun na yung ano niya, yung yung magistrate niya na yung ano, yung parang parang ka kanang kamay niya na ano, gumagawa ng mga potion tsaka kung ano-ano.
Oo. Oo.
Binuhay niya si Mountain na parang zombie rin, putang ina, walang makapatay.
Oh, yun tangina, sabog yung Red Keep oh, patay si Margaery, patay yung Sparrow.
Oo, nag-plot siya na nilagyan niya ng mga nag nagplanta siya ng mga bomba na yung ano pa ito, wildfire, anong pangalan nun, wildfire ba yun?
Oh. Oo, parang gano'n, eh, oo.
Yung dun sa ilalim nung ano, nung malaking church kung saan
Oo, ayun yung ginamit sa ano, eh, yung pagpasabog sa mga barko.
Oo, dun dun, oo yu
Tyrion yun yun tapos sabog yun, so balik na ngayon sila.
Pinasabog niya.
So nagpakamatay yung na anak niya.
Nag yun yung backfire kay Cersei kasi nung nakita niya na nandun si Margaery yung mapapangasawa niya na lagi niyang ka-sex, kasi yun yung nagpa-adik sa kanya, eh, dun sa babae, eh.
Oo. Oo.
Ka-sex niya lagi, sabi niya, "Hindi ko na kaya mabuhay," tumalon sa bintana.
Tumalon yung anak, tumalon. Putya tapos ito naman si Jeffrey, si ano si ano, si Jaime, susundin yung anak niya sa babae dun sa ano dala niya na sa barko, nalason.
Anak ng kwe nabigla ako dun, eh. Hmm. Yung anak niyang babae, anak nilang babae. Lason, namatay sa kanya sa kamay niya.
Pag-uwi patay yung babae na anak, tapos sunod naman patay naman, ubos yung anak nila.
Oo. Ubos lahat.
Buti na lang buntis ulit si ano, si Cersei.
Ah.
Kay Jaime, kaya lang akala nung isang lalaki yung tito nung ano nila tito nila Tyrion ni Theon, 'di ba?
Nila Theon Greyjoy. Oo, oo, mga taga Iron Islands.
Oo, kanya yun. Pinatira siya tinira siya ni ano, ni ti ti tini 'di ba atat na atat siya kay Cersei?
Oo.
'Di ba sabi niya, "Gagawin ko lahat para patira kita." 'Di ba dun niya ginawa yung ano, yung bar ah
Ang pinangako niya yung Iron Fleet, yung mga barko ng Iron Islands.
O oo.
Kasi sila yung pinakamalaking naval ano noon eh, ah, power noon eh. So tuwa naman si ano.
Tinira, kaya lang hindi pinakita yung love scene. Kasi malaking artista na si Cersei nun, eh.
<laughs> Oo, oo.
Pero putya dun sa ano, sa eksena ng ano, nag nag-march ang hubad-hubad, eh, oh.
Grabe yun ano.
Parang kung ako artista rin nun putya, parang totoo yun, eh.
Oh, nagkaroon daw siya ng ano doon eh, body double eh.
Oo. Mu sino ba yung muntik na magmartsa rin pero natigil lang dahil nagkagulo?
Na hindi, sino nga ba?
Si Margaery yata.
Oo yata, kasi kinasuhan din siya eh.
Yun.
Nakakulong sila noon, kinasuhan din siya eh, 'di ba?
Yun. Oo, kinasuhan tapos dun nalaman ni Jaime 'di ba yung lola, yung lola umamin kay Jaime.
Muntikan. Sayang. <chuckles> Oo.
Ako nagpalason.
Ang naglason naman dun sa bunsong anak nila, do- na babae, yung asawa ni ni Pedro Pascal, Pascual, ay Pascal, oo.
Yung babae. Asawa ni Peter. Ni Pedro, oo, asawa ni Pedro. Oo, putya hinalikan yung bata, puta.
Hinalikan, nagkaroon ng ano, ng deposit ng poison dito na may may mag-a-act lang siya ng after a few hours pag nakalayo na sila.
Oo, yun yun.
<chuckles> Puta, namatay yung bata sa barko.
Yun.
Eh, yun na yung turn of events.
Tapos ay so ngayon so ngayon yung dragon ng ng isang dragon ni ano, tatlong dragon ni ano, ni Khaleesi, nakuha na ni ano, di namin alam kung bakit paano nila nakuha sa ilalim ng tubig yun.
Nas, nasibat.
Lumublob sa tubig, eh, tapos bandang next scene puta may bakal na kadena na dala-dala ng mga White Walkers.
Oo. Oo.
Una, unang-una Oo, bakit pa sila kuku
Yun yung sinasabi mong plot hole na nakita mo na hindi ko hindi ko naisip noon.
Saan sila kukuha ng malaking ano, kadena, unang-una.
Oo.
Pangalawa, lulublob sila sa tubig para ikabit yung ano na yun.
Eh hindi nga nila kaya, di ba?
Hindi nga sila umaano sa tubig.
Hindi ko talaga naisip yun dati. Plot hole talaga yun.
Oo. 'Di ba? Bandang pinakita hinihila na si ano, yung dragon nila at na-convert na sa White Walker.
Oo.
Sa mga hindi nakakanood kasi pwede kang maging zombie 'pag ano, na nakagat ka, na ano ka, namatay ka, tapos 'pag binuhay ka, 'pag blue na yung mata mo, yun na.
Mm. Oo. White Walker ka na.
Tapos si ano naman yung pinakahari, si Night King. Ngayon, ang goal nila, kaya ang goal ngayon ng mga ano, ang kinukumbinsi ni Jon Snow na magsama-sama tayong lahat dahil ang tunay na kaaway, yung mga White Walker.
Mm.
Yun ang naging goal nila, kinumbinsi nila. Lahat na-convince nila except Carce Cersei na nag-back out bandang huli, 'di ba?
Nung una nag-yes siya. So asang-asa sila lahat na may Lannister army doon sa ano, sa gera.
Oo. Oo, 'di ba kin 'di ba kinausap ni ano, ni Tyrion tapos 'pag wala proud na proud pa siya, eh. "Sige join na kami."
Oo, nakakilala ko yung kapatid ko. Oo, sabi niya.
'Di ba?
Bandang huli, yung si ano, yung kapatid na walang kamay na pukol yung isang kamay, siya lang ang pumunta na representative. <chuckles> Siya lang yung <unintelligible>
Oo. By the way, si Jon Snow nga pala, si Jon Snow nga pala, napatay si Jon Snow, ah, kasi nga ano, um, Pinatay siya ng mga kasama niya dun sa ano, ah, sa wo ano parang ano yung tawag ang tawag sa ilan na Night Watch, sinaksak siya, binuway lang siya nung babaeng ano, si Red, si Lady in Red.
Sa wall, oo. Sa Night Watch, Night Watch, oo. Ang pangalan nun, oo, yung nang nanganganak ng Lord of the Light.
Si si Melusina. Ayun, si Melusina, kung ano siya man yun.
Melisenda, oo! Mel Melis oo, tama, tama. <chuckles> Yan yata yun.
Basta basta gano'n binuway siya.
Basta yung maganda boobs.
Oo, nabuhay siya pero puro saksak siya kaya nga ang ano niya, ano pi inoffer niya yung katawan niya para sa ay buhay niya para sa ano.
Isa sa mga
Yun, nabuhay din si Jon Snow kasi nga season ender yun, eh.
Oo.
Yun, oh, ngayon eto naman si Bran, panay ano, panay napupu siya na yung Third Eye Ra Raven.
Oo, on the run sila 'di ba? On the run ang kasama Oo, Third Eye Raven na siya.
Yung ang tagal ng ano na yun, ng mga ng mga eksena dun, yung pumunta siya dun sa may ano, yung may mga batang nagkon yung mga batang maliliit na sila nagdahilan kung ba't nagkaroon ng night ng ano, ng ng ano, ng Night King o White Walker kasi 'di ba yung forest nila gusto nilang pabantayan sa mga ano, para maprotektahan.
Ng Night Walkers, oo.
Sinaksak nila ng ano, ng dragons dragon stone yung kauna-unahang ano, Night Night War, Night King, yun yun.
Oo. Night Walker. Yung nag-turn, oo.
Tapos yun nag-backfire, ngayon andodo'n ngayon si ano, si Bran, sa ugat. 'Di ba may matanda dun?
Na-wit na-witness niya, oo.
'Di ba sa matanda dun, nakilala niya yung matanda, natuto na siyang mag-travel sa past.
Yun yung yun yung unang Third Eye Raven, yung matanda, 'di ba?
Oo, dun niya na dun nagkaroon ng corny din ako dito, yung Hodor.
Hmm.
Yung hold the door, hold the door.
Isa sa eh, medyo controversial itong take ni Alex kasi isa sa mga pinaka sa lahat ng Game of Thrones fans na nakilala ko, yun ang isa sa mga pinaka-memorable at iniyakan pa ng mga ibang fans. Hindi ako, ah, hindi ko <laughs> fan ako pero di i iniyakan nila yung eksenang yun kung bakit Hodor yung laging sinasabi ni Hodor.
Pilit.
<chuckles> So, nag-travel back in time si Bran para ma-save niya yung sarili niya sa future.
Oo. Oo.
At ang paraan lang nun is para maging mindless itong malaking lalaki na 'to ng pangalan Hodor. Nung bata siya, nasiraan na siya ng u- ulo, ng bait, kasi na-witness niya kung paano siya napatay ng mga White Walker. At ang sinasabi lang niya, hold the door, yung door kung saan nilabasan nila Bran para makatakas.
Hmm.
Inulit-ulit niya sa utak niya, kaya Hodor yung hold the door. So pilit.
Oo.
<chuckles>
Hodor, Hodor, Hodor. Kaya pala nakilala niya puro lang Hodor sinasabi, yun pala na-trauma para i-justify lang nung bata-bata pala siya nakita niya yung nangyari.
Oh. <chuckles>
Kaya siya na-trauma.
Oo, oh, nakita na niya. <laughs>
Tapos nakaharang ngayon si Ho si Hodor dun sa ano, sa door.
<chuckles> Ano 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 alternate na gusto mo gawin? Kinausap na lang dapat ni Bran?
Oo, parang parang ano, ha
In the future, ah, magiging protector mo ako, ah, parang gano'n.
'Di ba?
Dapat ka masisira ulo.
Nakita niya yung sarili niya pinatay, eh. Tapos ka kaka-hold niya ng door kaya parang nag alam mo yun, nag-short circuit yung utak niya.
Mm. Pilit eh. Pilit ako dun eh.
Pilit ba?
Pati tao si John, si Jon Snow din yung pinatay.
<laughs>
Papatayin dapat yun eh. Kaya lang nag, ano, nagkagulo siguro yung mga fan base.
Na ano, na mamamatay na si Jon Snow? Ta's binuhay, oo.
Nung patayin na si Jon Snow, di ba ano yun? Season ano yun? Season break?
Season ender, oo, na Julius yun yung Julius Ce Caesar moment niya, yung pinagsasaksak siya ng mga ano niya.
Oh, nag... Oh, ngayon, nagbago siguro ang isip.
Oo.
Ibalik natin si Jon Snow. Kasi pagkabuhay niya, pagkabuhay niya, puta, binigyan niya pa ng ano, binigyan pa nila ng moment si ano, Lady in Red.
Yung meme.
Eh, paano siya ma, paano ako matutuwa to kay Lady in Red?
Oo.
Eh, siya sumunog dun sa bata.
Oo, yun yung pinaka yun yung pinaka-redemption sa arc niya, yung binuhay niya si Jon Snow.
Pinagpaso isa sa mga...
Parang parang nagkaroon ng ng justification yung powers niya dahil binuhay niya si Jon Snow.
Oo. Kaya hindi naman ako hindi masyadong galit sa kanya kasi yung mga nanay noon at tatay noon, kinonsinti din yung pagsunog. Yung nanay, bandang huli na lang na ano, nagsisi.
Mm.
Yo, wag na, wag na.
Nagsisi, oo.
Yan. Yan naman ang nangyari. Ngayon, eto na, nagsama na yung Wildlings, nagsama na si Khaleesi, saka si Jon Snow, nagsama na lahat except kay King's Landing, Cersei, La Lannister.
Oo, yung army nila. Oo.
Lassiter.
Lannister.
Ah, Lannister, Lannister, ha?
<laughs> Oo. At saka yung mga Iron Islands, hindi nila hindi sumama.
Yan. Ano? O, ano, ano? Ay, oo, yung mga island.
Yung mga may oo, yun.
Kampi kay ano yun eh. Kasi nga, titirahin na si, ano, si Cersei.
Cersei, pinapangako yung kept si Cersei.
Oo. Ano, bad trip ako dun sa ano.
<laughs> Perpetual keps.
Bad trip ako dun kay ano, kay... <coughs> Bad trip ako dun kay... <coughs> Kay ano, kay Sir, ano, kay Khaleesi.
Sino?
Dahil yung dragon niya, lapag dan lapag. Kung hindi ako lalapag kung may dragon ako, doon siya napapahamak sa paglapag niya eh. So yun, sunog.
'Di ba nakakapagod naman kasi lumipad 'pag gano'n ka kalaki.
Eh, sunog, sunog.
<chuckles>
Ano mo gawin mo ano, yung sunog, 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 sunog.
Oo.
Diba? Yan, balik, ano, pagbabalik namin.
Lapag na lapag ba? Puta.
Ah, tapusin na namin tong ano, ating Game of Thrones sa pagbabalik namin.
Oo.
Pero bago yan, of course, ang show namin eh. Siguro tapos na tong ano, tapos na yung uh, Singapore. Maraming salamat sa mga nanood sa Singapore.
Mm.
Pero ongoing na po ang aming birthday show, October three and four sa Maybank Theater B G C Taguig, October uh, eight, Proscenium Theater Rockwell, Makati, October ten, dyan po sa Insular Life Tanghalang Haribon, Alabang, and October eleven, Music Museum, Green Hills. Ticketworld dot com dot p h po ang bilihan. Pag bumili kayo ng tatlong tickets, sana meron pa.
Meron po kayong yeah.
Tatlong tickets, isang electric pan sa Sharp, limang tickets, electric pan and uh, coffee maker sa Sharp, at pag sampu, electric pan, coffee maker, saka uh, electric oven.
Electric oven po. Yun.
Yan.
Again, hindi yun raffle mga kaibigan ha. All you have to do is, uh, buy tickets Puntahan niyo yung mechanics, bigay niyo, i-email niyo yung proof of, uh, purchase, swap po yung mangyari, swap.
Yan, while supply lasts, okay? At ang purchase ng ticket is September one to October two.
Oo, sana meron pa. one to October two.
Baka extend namin pag may, may supplies pa yan. Tapos kita-kita tayo, Israel, sa New Zealand.
New Zealand po tayo, October eighteen, nandyan po kami sa, ah, sorry, seventeen, nandyan po kami sa Wellington, October eighteen, nasa Auckland po kami, and October nineteen, nasa Christchurch po, lahat sa New Zealand.
seventeen. Yan.
Tickets are available at G N R eight, tama ba ako?
I- info, info at J N R eight, info at J N R eight productions dot co dot N C.
Info at G N R eight at dot co dot N C. Yan.
Tapos sa ano naman, tamang panahon sa Australia, October twenty-four, dyan tayo sa Melbourne. October twenty-five, dyan naman tayo sa Sydney.
Sydney.
Yan, Humanitix. Dot,
Humanitix dot com slash A U ang pagkukuha ng tickets. And lahat po yung information na yan, nasa alex calleja dot com at saka the comedy crew dot com.
ayan, slash.
Nandun lahat yun.
Yan, dito po sa Punchline with Alex Calleja and Israel Buenaobra, when they cross the line, give them the punchline, spread the laughter of the virus. Happy to serve.
<laughs> Punchies!
Punches! Unite! Yan, bye-bye!
The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.